Pangsampu ay ang probinsya ng Iloilo. Ito ay dahil na din sa ganda ng ekonomiya nito noong nakaraang taon. May matatag na lokal na gobyerno at may pagtutulungan ng bawat Ilonggo. Naging sentro ito ng medical centers, real estate, shopping centers, business centers at dumarami na rin ang mga B P O centers na nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa mga Ilonggo. Ang hilagang bahagi ng probinsyang ito ay may matatag na fishing industry at mayamang turismo. Marami rin dito mga century-old na mga simbahan at mga gusali. Malaki din ang ambag ng agrikultura sa paglago ng kanilang ekonomiya. Sa Iloilo nagmumula ang malaking porsyento ng mga produktong pang-agrikultura sa bansa gaya na lamang ng mais, palay at asukal. Noong Disyembre ng twenty twenty-one, umabot sa halos tatlong bilyon ang budget ng lokal na pamahalaan ng Iloilo para sa taong twenty twenty-two. Mas malaki ito ng mahigit sa dalawang bilyong piso kumpara sa naging budget nito noong nakaraang taon. Ang total net assets nito sa kasalukuyan ay nasa eleven billion two hundred five million eight hundred ninety thousand pesos. Pangsyam ay ang Leyte. Ang ekonomiya ng Leyte ay pinaghalo-halong agrikultura, industrial, enerhiya at pagmimina. Bukod sa palay, sagana din ang probinsya na ito pagdating naman sa coconut farming at naglalakihang mga sugarcane plantation. Ang Ormoc at Tacloban ay dalawang mga progresibong syudad sa Region eight at ang pagtaas ng kanilang ekonomiya ang mas nakaengganyo sa mga investors upang sa kanila pamamuhunan. Ang net assets ng probinsyang ito sa kasalukuyan ay nasa twelve billion five million nine hundred forty thousand pesos. Pangwalo sa pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ay ang Cavite. Wala ito sa listahan noong nakaraang taon at nakakagulat na nakuha nito ngayon ang pangwalong pwesto ngayong taon. Ang nangungunang source ng probinsyang ito sa mabilis nitong pag-asenso ay ang agriculture. Bukod dito ay nasa sixty economic zones na din ang kasalukuyang gumagana sa probinsya. Kasalukuyan din sa probinsya umusbong ang real estate development at well-planned residential projects. Inaasahan na mas yayabong pa ang ekonomiya ng Cavite dahil na din sa mga bagong proyektong pang-imprastrukturang matatapos sa probinsya. Tulad na lamang ng CALAX o Cavite Laguna Expressway na isang forty-five kilometers tolled highway na magkokonekta sa Cavitex o Cavite Expressway at S L E X o South Luzon Expressway. Ito'y natapos noong nakaraang taon. Maging ang L R T Line one ay may extend na din hanggang sa Bacoor sa Cavite. Ang kasalukuyang assets ng Cavite ay umaabot sa twelve billion four hundred twenty-five million seven hundred twenty thousand pesos. Pangpito ay ang Isabela. Mula sa pangsyam noong nakaraang taon, nakarating naman sa pangpito ang probinsyang ito na dating pwesto ng Leyte. Kung pag-uusapan ng income classification, maituturing ang Isabela na first-class province at isa sa mga mayaman at progresibong probinsya sa Pilipinas. Dahil sa lakas ng business at industry sa Isabela, tinagurian itong Regional Trade and Industrial Center ng Northeastern Luzon. Ang Cauayan, Ilagan, Santiago at Roxas ang mga sentro ng komersyo sa probinsya.
Mula noong twenty-first century, marami na sa mga investors ang pinili ang Isabela na pagtayuan ng kanilang mga negosyo, gaya na lamang ng Coca-Cola, FEMSA Philippines Incorporated, San Miguel Corporation, R C Cola, Pepsi Cola at marami pang iba. Dahil sa mas moderno na ito, maraming malalaking kumpanya sa Pilipinas ang pinili din ng probinsya na pagtayuan ng kanilang mga negosyo sa nakalipas na mga taon. Umabot ang net assets nito sa kasalukuyan ng twelve billion five hundred eighteen million seven hundred seventy thousand pesos na mas mataas ng three point five billion kumpara noong nakaraang taon. Pang-anim ay ang Surigao del Norte. Kilala ito bilang Gateway to Mindanao, isang mahalagang transportation hub sa pagitan ng Visayas at Mindanao. Ang Surigao City na kapitolyo ng probinsya ay binansagang City of Island Adventures dahil na din sa mga makapigil hininga nitong mga beaches, forest mangrove at mga kuweba. Malaki din ang tulong ng turismo ng Siargao Island Sports and Tourism Complex na may pang world-class na mga pasilidad. Pinagdarausan ito ngayon ng mga national at international sports and tourism events. Sa kasalukuyan, ang net assets nito ay umaabot ng thirteen billion one hundred ninety-five million seven hundred forty thousand pesos. Panglima ay ang Bukidnon, tinaguri nitong Food Basket of Mindanao. Ang probinsyang ito ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Mindanao na kung saan Malaybalay ang kapitolyo nito. Pangatlo sa pinakamalaking probinsya sa Pilipinas in terms of total area of jurisdiction na may populasyong aabot sa humigit kumulang isa't kalahating milyon. Pangunahing pinagkukunang yaman ng Bukidnon ay ang sektor ng agrikultura. Ang probinsya ay major producer ng palay, saging, mais, goma, pinya at kung ano-ano pa. Sagana din ang probinsya na ito sa mga isdang tabang gaya ng tilapia, hito, gurami, hipon at iba pa. Ilan sa mga malalaking plantasyon ay makikita rin sa probinsya gaya ng Del Monte Philippines, Bukidnon Sugar Milling Corporation at Dole Philippines. Ilang malalaking manufacturer ang nagkokontrata sa probinsya gaya na lamang ng San Miguel Food Corporation, Monterey at Swift Food Corporation. Sa dami ng mga malalaking komersyo sa probinsya, hindi na nakapagtataka na ang net assets nito sa kasalukuyan ay aabot sa sixteen billion seven hundred thirty million six hundred twenty thousand pesos. Pangapat ay ang Davao de Oro, na natili din naman sa dati nitong pwesto ang probinsyang ito mula noong nakaraang taon. Noong taong twenty seventeen, ang probinsya ay naging pangalawa sa pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ayon sa Commission on Audit. Noong taong iyon, naitala ang assets ng probinsya na umabot sa eighteen point seven five billion pesos. Sa ngayon ay isa pa rin ito sa mga pinakamayamang probinsya sa Mindanao. Ang malaking dahilan ng pagkakaroon nito ng magandang ekonomiya ay dahil sa maraming mga business establishments, sektor ng agrikultura, banana plantations at malalaking mga minahan ng ginto at pilak.
Ang Davao de Oro ay isa sa may pinakamalaking gold deposit sa Pilipinas. Ang sampu nitong lalawigan ay may sampu hanggang labing isang minahan. Sa Kapitolyo nito na nabunturan na matatagpuan ang pinakamalaking singsing sa Pilipinas, ang Solidarity Ring na minsan ko na ding naitampok sa ating mga video. Ang kasalukuyang net assets nito ay nasa eighteen billion seven hundred fifty million nine hundred thousand. Pangatlo sa mga pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ngayong twenty twenty-four ay ang Rizal. Noong nakaraang taon ay nasa pangalawa ang probinsyang ito, subalit ngayong taon ay nasa pangatlo lamang. Gayunpaman, hindi pa din matatawaran ang ganda ng ekonomiya nito. Matatagpuan ito sa Calabarzon, region ng Luzon. Ang kapitolyo nito ay Antipolo. Isinunod ang pangalan nito sa ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Bago pa man pumasok ang dekada nobenta, ang pangunahing kabuhayan ng probinsya ay babuyan na nagbigay ng malaking oportunidad sa mga Rizalenyo na kalaunay ikinayaman ng probinsya. Ang Antipolo, Taytay at Cainta ang mga economic centers ng probinsya. Ang Antipolo ang naging sentro ng trades and exchange, tourism at sentro din ng education for sports dahil sa dami ng mga training at physical facilities na narito. Ang Taytay naman ay naging sentro ng textile at garment manufacturing habang dumarami naman ang mga B P O companies sa Cainta. Ang kasalukuyang net assets ng Rizal ay umabot sa twenty billion nine hundred seventy-nine million six hundred thousand pesos. Pangalawa ay ang Batangas. Muli na namang nasungkit ng probinsyang ito ang pangalawa mula sa pangatlong pwesto noong nakaraang taon. Matatagpuan din ang probinsya sa Calabarzon region ng Luzon. Halos taon-taong nararanasan ng probinsyang ito ang trahedyang dulot ng pagputok ng Bulkang Pinatubo, subalit hindi pa din nagpapatinag ang mga Batanggenyo. Ang Batangas ay may napakaraming tourist attraction na napakalapit lamang sa Maynila. Bantog din ang probinsyang ito dahil sa lokal nitong produkto na kilala hindi na lamang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa, ang balisong. Pangunahing produktong nagmumula sa probinsyang ito ay pinya at kahit ang ilang parte ng prutas na ito ay ginagawa din nilang ay ginagawa din nila bilang damit. Marami ding pinagkukunang yaman ng Batangas tulad ng bakahan, asukal at mga palaisdaan. Nasa twenty-one billion eight hundred fifty-six million two hundred sixty thousand pesos ang kasalukuyang net assets nito. At ang nanguna sa ating listahan, ang pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ngayong twenty twenty-four, walang iba kundi ang Cebu. Nanatiling pinakamayamang probinsya sa bansa ang Cebu. Ito na ang ikasyam na pagkakataon na tinanghal na richest province sa Pilipinas ang nasabing lalawigan batay sa report ng Commission on Audit o C O A ng twenty twenty Annual Financial Report for Local Government Units. Numero uno ang Cebu pagdating sa mga ari-arian at net asset o equity. Tinaguri ang Queen City of the South na matatagpuan sa Central Visayas Region.
Ang Cebu ang pinakamatandang probinsya sa bansa na siya ring unang naging kapitolyo ng Pilipinas bago pa ang Maynila. Turismo ang nangungunang nakapagpapayaman ng ekonomiya nito. Matatagpuan dito ang mga naggagandahang mga isla, white sand beaches, luxury hotels and resorts, diving locations at mga heritage sites na patok din sa mga banyaga. Halos walumpu porsyento ng domestic at international shipping operators sa Pilipinas ay matatagpuan sa probinsyang ito. Lumalaki din ang produksyon ng mga locally made na mga muebles sa Cebu, kaya naman tinagurian din itong Furniture Capital of the Philippines. Pumalo sa total na two hundred eight billion two hundred seventy-one million four hundred sixty thousand pesos ang assets nito.